In line dito sa modernization program, ang issue kasi ay napakamahal daw ng mga imported. Ang Francisco Motors, magkano ho ba ang isang uh, uh, jeep, yung modernong jeep na per unit na maibebenta po ninyo, na ito po ay uh, uh, alinsunod doon sa mga itinatalaga na dapat ma-meet na standard?
Tama, tama ka. Napakamamahal ng mga ibang inilalako na galing sa ibang bansa. So, bakit pa tayo lalayo? Eh, tayo mga Pilipino ang pinakamagagaling gumawa ng jeepney. Ang mga <clears throat> manggagawang Pilipino ang pinakamagagaling gumawa ng jeepney. So, ang ating ano, Francisco Jeepney na bago, na pasado yan sa ano, Philippine National Standards, uh, full electric pa, ay nine hundred eighty-five thousand pesos lang po.
Mm-hmm. nine hundred eighty-five thousand. Oh, ang layo ah. Y- yung uh, imported daw ay higit two million, yung pinakababa one point eight million. nine hundred eighty-five thousand ang Francisco Motor. Um, ano po ang pagkakaiba nito doon sa mga imported? Bakit po mura?
Unang-una, alam mo, <clears throat> matagal ko na nga sinasabi yan eh. Alam mo, bago nagsimula yung P U V Modernization Program, hindi naman talaga ganun kamahal ang jeep. So, ang nagpapamahal niyan ay yung mga drivetrains o yung mga makina na galing sa ibang bansa. Kasi, alam mo, bago nagsimula yung, <clears throat> yung modernization program, ang makina na diesel, alam mo, ang Francisco Motors kasi tayo yung nagpasok ng Isuzu sa Pilipinas.
Aha.
Isuzu at Mazda.
Mm-hmm.
So, bago nag-modernization program, ang drivetrains natin ay eh, mura lang naman. Nung nagsimula yung modernization program, biglang tumaas ng sobra. Alam mo, totoo lang ha, ang drivetrains dati na binibili ng ano, ng Francisco Motors sa ano, sa Isuzu, pati sa Mazda, eh nasa ano lang, nasa five hundred thousand lang o wala pa. Di ba? Pero nung nag-start yung modernization program, ang benta ng, ng Isuzu sa atin ng makina, eh, naging one point four million.
Oh.
So, paano naman tayo magbebenta ng murang jeepney kung makina pa lang at transmission, eh, milyon-milyon na.
Right.
Di ba?
Aha.
So, sabi ko nga, ang ginawa pa ng ano ng gobyerno, Euro four ang ano ang emission standard na hinihingi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alam mo bang obsolete na yan sa ibang bansa?
Mm-hmm. Euro six na raw.
So, <laughs> obsolete na yan. Sabi ko nga eh, yung Euro four, yun yung basura ng uh, mauunlad na bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Itinatapon ko sa atin sa Pilipinas.
Mm-hmm.
So sabi ko, bakit, bakit pa tayo mag-aangkat ng pagkamahal-mahal na mga lumang ano, mga lumang, uh, teknolohiya kung pwede naman tayong gumawa ng sarili natin na mas maganda pa. Kaya ang ginawa ng nagpasya tayo,
Sandali. Tayo ba kaya natin? Kaya natin gumawa ng sarili natin?
Oo, alam mo, nagpasya tayo na ano, na gumawa ng sarili natin na full electric. Alam mo, <clears throat> hindi na bagong teknolohiya yan.
Mhm.
Uh, nineteen eighties pa lang may electric jeepney ng Francisco Motors. So, yung Anfra natin, meron ding electric yan.
Oh.
So, hindi na yan bago.
Aha.
Ang bago ay yung batas, yung EVIDA Law.
Mhm.
Dahil April twenty twenty-two lang naipasa sa Kongreso pati sa Senado at naging batas.
Mhm.
Yung ano, yung batas na nag, nag-enable ng electric vehicle uh, development dito sa Pilipinas. twenty twenty-two lang.
Mhm.
So ang tagal-tagal na natin yung ano, ipinupush. Uh, mabuti naman at yung mga mambabatas natin ay natauhan na.